So yun guys, ah, nandito ako ngayon sa Pantihan Uno. Tapos nakakita ako ng duyan dito sa may ah, malapit sa bahay ni Nanay Poreng. Grabe, ang sarap mag-stay dito. Sa bali nung bata pa kami, talagang itong lugar na to is talagang puntahan namin. Ah, palagi kaming nandito, lalo na kapag may mga okasyon, tapos piyesta. Ah, sobrang sarap mag-stay dito. Tapos sobrang daming tao na pumupunta. Yun, so sobrang nakakahinayang lang yung place na to dahil sobrang lungkot na talaga guys. Yun, namimiss ko si Nanay Poreng. Namimiss ko yung mga dating ah, mga nangyayari sa lugar na to. Ngayon isa wala na dahil wala na si Nanay Poreng. So yun, ang sarap mag-stay dito. At nakita ko tong duyan na to. Hindi ba malagot to? Ang bigat ko. Grabe. Ah, ang sarap mag-explore. So guys, bali mag-isa lang ako nagba-vlogs ngayon. Wala akong kasama. Grabe, ang sarap dito. Tapos yung nakikita nyo sa likuran ko is ah, maraming puno ng ah, ano dito, ah, buko. So mayaman sa buko ang Pantihan Uno. So kapag naghahanap po kayo ng buko, gusto nyo kumain, punta lang kayo dito sa ah, Pantihan Uno. Pero kailangan marunong kayong umakyat sa puno. Grabe yung place na to, sobrang memorable to para sa akin. At hindi hindi ko makakalimutan si Nanay Pureng, yun, lola ko. Yun, sobrang mahal na mahal ko si Nanay Pureng at mahal na mahal naming lahat. Yun. Hi everyone! Welcome back to my channel. And for today video is nandito ngayon tayo sa bahay ng Lola Puring ko dito sa Pantihan Uno. So guys, ipapakita ko sa inyo yung loob ng bahay. Ah, bali wala nang nakatira dito sa bahay na to. Tapos ah, walang natutulog, as in wala kahit ano. So papakita ko sa inyo ang buong bahay. So guys, ah, nandito ngayon tayo sa Pantihan Uno. So nandito ngayon tayo sa Masukal na Kagubatan. Ayan. Dito nyo makikita yung bahay ng ah, Lola Puring ko. So bali nung maliit pa kami, nung mga bata pa kami, dito kami nag stay, dito kami tumitira, at lahat nagtitipon-tipon dito kapag may okasyon. So guys, ha, pasukin natin yung bahay ni Nanay Pureng.
So guys, ayan. Inaani na yung bahay ni, ni Nanay Pureng. Tapos yung labas ng bahay niya is uh, talagang uh, bitak-bitak na yung mga bato. Pasukin natin. So baka nandito si Nanay Pureng. Ah, bali walang nakatira dito guys. Tabi-tabi po. Guys, may nakita tayo. May kumalabog sa loob. So guys, may nakita tayo sa loob na parang tirahan ng mga uh, anay. Tapos marami na ring sapot ng gagamba. Medyo, medyo scary na yung bahay ni, ni Nanay Pureng dahil walang nakatira dito. Oh my God. Pasukin natin yung loob. So guys, ah, ito yung kwarto ni Nanay Pureng. Uh, dati, dito kami natutulog. Oh my God, may kumakalabog guys. Narinig niyo ba yon? Parang may naglalakad guys. Tapos ito yung pangalawang kwarto. So guys, ito naman yung kusina, kusina ni Nanay Pureng. Meron pa ditong uh, sirang motor. Oh my God, parang may naririnig ako guys. Parang may tubig na umaagos. Tapos ayan naman yung C R niya. Ayun yung C R ni Nanay Pureng. Meron ditong reels. Kanino kaya to? Ayan. Meron pang huli ng isda. Ayan. Tapos, uh, yung pintuan is marami na ring anay.
Tapos ayun yung uh, likuran ng bahay ni Nanay Pureng. So grabe. Grabe, inanay na talaga guys. Grabe, tingnan nyo guys. Grabe yung bahay ng anay oh. Binalot niya, binalot na niya yung kuryente. Oh my God. Sobrang napabayaan na rin tong bahay na to. Ah, balak ko sanang uh, mag-stay dito tapos tumira din. Habang uh, wala pang nakatira. So, yun ang balak ko dito sa bahay na to. Ah. Gusto ko mag-stay dito. So, ito yung bahay namin. Noong mga kabataan namin, dito kami nakatira. So, yan guys, ah, pinakita ko na sa inyo yung buong bahay. Yan. So, pwede pa siyang tirhan talaga ng kung sino man yung gustong tumira dito. Pwede pa siyang tirhan, kaso nga lang guys is medyo scary, medyo nakakatakot pag hindi kayo sanay. Pero wala namang mga ahas akong nakita. Yan. So, may hangga pa doon isa. Grabe guys. Sobrang na-miss ko rin tong bahay na to guys dahil uh, si Nanay Pureng namin, uh, sobrang bait nun guys. Uh, kada may okasyon, may birthday or piyesta, lahat kami, dito kami nagtitipon-tipon sa bahay na to. Uh, kumpleto kami, lahat ng mga kapatid ni Nanay, lahat ng mga anak ni Nanay Pureng, uh, magkakasama kami lahat dito. Sobrang saya namin ng mga araw na nabubuhay pa si Nanay Pureng. Pero ngayon nawala na siya, yon. Sobrang uh, tumamlay yung bahay niya. So guys, grabe yung nakita ko. Oh my God. Grabe guys. Guys, tingnan niyo guys. Oh my God. Pinahaya na siya talaga. Umaakyat na yung mga, umaakyat na yung mga anay sa lahat ng ano, sa lahat ng haligi, tapos lahat ng buong bahay is may mga anay na talaga. Yun, nakakasad lang dahil talagang napabayaan tong bahay na to. Sayang yung bahay ni Nanay Pureng. So yun guys, tapos na tayo mag-explore ngayon dito. Uh, hanggang dito na lang yung video ko at uh, maraming maraming salamat sa lahat na nag-views ng video ko. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Bye-bye guys!